Magandang araw mga kababayan, mga guys. Andito po ako ngayon sa aking munting hardin. Yan pong aking binibidyohan ngayon ay puno ng gluternet. Meron po akong uh, ilang tanim. Yun po yung bulaklak na kulay violet. Yan po yung hitsura niya. Alam niyo po, napakaganda niyan at napakabisa, lalong-lalo na po yung sa mga hindi masyadong makatulog o yung may insomnia ba. Ang gagawin niyo lang po dyan ay magpapakulo po kayo ng tubig. Tapos uh, maglalagay po kayo ng pitong piraso niyan sa isang tasa na may mainit na tubig. Magkukulay violet po yung tubig niya. Parang gagawin po natin siyang tsaa. Subok na po namin yan. Kaya kapag kagabi matutulog na kami, bago kami matulog, iinom po kami ng bulaklak ng gluternet. Yung iba dyan po ay ginagawa po nila o sinasama nila sa vegetable salad. Ginagawa po nilang salad. Napakadali lang po niyang itanim. Hindi naman po masyadong maselan. Ilagay, pagka meron kayong buto, itanim niyo lang po sa may gilid yung may gagapangan. Yung katulad po niya, sa tabi lang po yan ng bakod. Doon lang po siya gagapang. Kahit isang puno lang po niya, napakarami na. At pagka namulaklak, nako, hindi kayo mauubusan. Araw-araw, kada umaga, meron po kayong mapipitas. Mas maganda po kung pipitas kayo niyan ay sa umaga. Kasi namumukadkad po yung bulaklak. Ang, ang pipitasin po natin dyan ay yung mukadkad na bulaklak. Ayan. Nakikita nyo naman po, medyo marami na po tayong nakuha. Basta ang gagawin nyo lang po, sa isang tasa na mainit, na may tubig na mainit, at lalagyan nyo po ng pitong piraso. Mabisa po yan bago po kayo matulog sa gabi. Nako, probe na probe na po. Masarap po ang ating tulog.
Sa umaga, pwede rin po yan. Sa halip na kung sawa na po ba kayo sa kape, eh pwede rin po yung alternative. Kung gusto nyo po magsalad, pwede rin po yan. Isama nyo po. Kung meron kayong lettuce, pipino, kamatis, samahan po niya, samahan niyo po niyan, gluternet, yung bulaklak ng gluternet. Masarap po siya. Siyempre sa umpisa, medyo maninibago kasi, maninibago kayo. Kasi medyo ma, may gaspang po yung bulaklak. Pero masarap po siya. Minsan, subukan niyo po. Napakadaling itanim. Diligan niyo po. Hindi siya masyadong maselan. Basta doon po sa naaarawan. Kasi pag naaarawan po siya, mas marami po siyang napuproduce na bulaklak. Yung iba niyan, sina, sina, isinasahog po sa ulam. Pwede rin po yan. Ganyan po ang hitsura niya, mga kababayan, mga guys. So sa hanggang sa muli po, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay at sa panunood ng aking mga videos. Tayo po ay parating gabayan ng ating Panginoong Diyos. At siyempre po, tayo po ay parating mag-iingat. God bless!